na pagkaroon ng niya <laughs> eh. Dati. Family Pacquiao, mga kaganapan sa pagpunta nila ng Tokyo, Japan. Maliban sa kanilang mga anak, kasama din nila ang iba pa nilang mga malapit na kaibigan at isa dyan ay ang kanilang photographer. Sige, sige. Sige, sige. Sige, sige. sige, sige. At ang pinaka-highlight ng kanilang trip ay ang pictorial ng mag-asawa na mag si Namani at Chinky Pacquiao na napakaganda at gwapo sa kanilang mga kasuotan, halatang mamahalin at branded na mga damit. Oh. Oh, sa kanya sa kanya ma'am. Dahil kilala ang kanilang pamilya, maraming mga tao din ang nakipanood at kumukuha ng picture sa kanila. At dito naman sa lugar na to, napakaganda ng view at makulay dahil sa mga puno ng mga cherry blossom. <laughs> <laughs> Nagkakatuwa rin naman ang kanilang mga kasamahan Dahil kinikilig din ito sa kanila Animo kasi parang nagshootin sila ng isang love story movie Lalo na't na napakaromantik ng lugar Na sa tulay sila nagawa ng kawayan at napapalibutan ng mga makukulay na dahon ng puno habang nakatanaw sa malayo sa gitna ng gabi. <tinyo> <tinyo> Ang sunod naman nila na, na photoshoot sa Japan ay sobrang foggy sa likuran nila at habang may tagahawak ng light para tutok sa kanilang mukha. At napakasweet nila tingnan ni Namani at Jinky habang nagtititigan. Pulamit <laughs> na Samantala sa mga kaganapan naman sa bahay ni Namani Pacquiao, makikitang hinihilot siya ng kanyang ama. Maganda pa rin ang samahan ng mga magulang ni Manny Pacquiao. Kahit matagal na itong hiwalay pero nanatiling okay pa rin sila sa isa't isa. Makikita habang hinihilot si Manny Pacquiao ng kanyang ama ay nasa isang tabi din si Mami Indonesia.